Malaking palaisipan kung bakit pilit na ikinukulong ng Bureau of Immigration ang isang negosyante ganong may utos na para ito palayain. Nananatili pa rin ngayon sa kustodiya ng Bureau of Immigration ang negosyanteng si Joseph Sy. Sa kabila ng naging utos mula sa Taguig Regional Trial Court, Branch 271, na inisyu noong September 4, 2025, na labag sa batas ang kanyang pagkakakulong at ipinag-utos ang agarang pagpapalaya sa kanya. Ayon sa legal counsel ni Joseph Sy na sina Attorney Carla Santa Maricen at Attorney Dennis Manalo, na dahil buhay at kalayaan ang nakataya, hindi dapat ipagpaliban ang habeas proceedings at dapat isagawa kaagad ang pagpapalaya dahil walang jurisdiksyon ng BI na i-detain o i-deport ang isang mamamayang Pilipino. Pinanindigan umano nito na si Sy ay isang mamamayang Pilipino na nagpapatunay sa mas mataas na probative value ng kanyang birth certificate at Philippine passport kaysa Alien Certificate of Registration Records o biometrics lamang. Ang pagpigil umano sa pagpapalaya kay Sy ay labag sa batas at pagsuway sa judicial authority at pag-abuso sa kapangyarihan. At ang ganitong pag-uugali ay sumisira sa hustisya at iisa lang ang legal na landas, ang agarang pagpapalaya kay Joseph Sy. Bilang ganap na pagsunod sa utos ng trial court. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.